Galit na galit si Rachell nang malaman niyang ipinamana ng kanyang ama sa pangalawang asawa nito ang farm na pag-aari ng kanilang pamilya. Ang kaso ay pareho ng patay ang dalawa, kaya wala siyang choice kundi ang harapin ang anak ng kanyang madrasta na si Braman, na wala namang ginawa kundi inisin siya at galitin. Inis na inis tuloy siya rito. Pero dahil sa gusto niyang mabawi ang ganang kanya, siya pa ang nakiusap dito na magpakasal sila. Pero paano nga ba siya tatagal sa pakikisama rito kung makita pa lang niya ang pagmumukha nito mula sa malayo ay kumukulo na ang dugo niya? Kumuha ng soda in can si Rachell sa refrigerator habang hinihintay na maluto sa microwave ang butter-flavored popcorn na isinalang niya. Pagkatapos ay inilapag niya sa mesa ang soda at sumaglit sa living room. Isinalang niya sa V C D player ang pelikulang Casablanca. Pabalik na sana siya sa kusina para kunin ang popcorn at soda nang magring ang telepono. Hello, can I speak to Miss Rachel Dominico? Speaking. You have an overseas call from the Philippines, ma'am. Hindi na niya naitanong sa operator kung galing kanino ang overseas call na iyon. Isa lang naman kasi ang madalas mag-overseas call sa kanya. Okay, I'll take it. Saglit lang na nakakonekta na siya sa kanyang tiya Cynthia, pinsan ng kanyang ama. Sa lahat ng kanilang mga kamag-anak ay ito rin ang pinakamalapit sa kanya. Hello, Rachel. Tita Cynthia, o kumusta na po kayo dyan? Apat na taon na siyang naninirahan ng solo sa California at nagtatrabaho bilang Communications Research Assistant ng isang computer company. Masasabi na rin namang maganda ang estado niya roon dahil bukod sa nakapagpundar na siya ng sariling bahay sa isa sa pinakamahal na lugar sa Los Angeles, ay patuloy na gumaganda ang kanyang karera. Sa isang taon ay magre-retire ang isa sa mga heads ng Communication Research Team and if things will go well, malamang na siyang ipalit sa nasabing posisyon dahil hanga naman sa kanyang kakayahan ang kanyang mga superiors that she considered a success, considering na twenty-four pa lamang siya, and not to mention the racial discrimination na palasak sa Amerika. Kadalasan kahit na qualified ang isang empleyado, kung iba naman ang lahi, halimbawa itim o Pilipinong tulad niya, ang ilalagay pa rin sa pwesto ay puti. Eh Rachel, kailangan mong umuwi rito. Ano? Nagpapatawa ba kayo, tita? Hindi ako pwedeng basta-basta umuwi dyan. May trabaho ako rito. Saka bakit naman po ako uuwi? Napansin niya hanggang hindi ito nakasagot. Pagkatapos ay narinig niya ang paghina ng pagsinghot-singhot nito. Tita Cynthia, bakit po kayo umiiyak? Kinakabahan niyang tanong. Rachel, patay na ang daddy mo. Ho? Dahil sa narinig ay nabitiwan niya ang receiver ng telepono at nanghihinang napaupo siya sa sahig. Di nagtagal, nagdilim ang paningin niya at tuluyan na siyang nawala ng malay.
Nanginginig ang kanyang buong katawan habang papalapit sa dalawang kabaong na nasa malaking sala ng kanilang bahay. Dahil huling lamay na iyon ng kanyang ama, ay napakaraming tao ang dumalo upang makiramay sa kanilang pamilya. Rachel, iha. Sinalubong siya ng yakap ng kanyang tiyahin pati na rin ng dalawang anak nito. Bagaman yakap ng mga kamag-anakan, hindi niya inaalis ang tingin sa dalawang kabaong na napapatungan ng maraming bulaklak. Naroon din ang malalaking frame pictures ng kanyang ama at ni Aleta, ang pangalawang asawa nito. Nalaman niyang namatay ang dalawa sa isang car accident nang papunta ang mga ito sa isang party. Sa harap ng maraming tao ay hindi niya napigilan ang sarili mapahagulhol. Daddy, daddy ko. Tila maging ang mga naroon ay hindi napigilang mapaiyak nang makita siya na halos mawala sa sarili. Sa sobrang pagdadalamhati sa harap ng bangkay ng kanyang ama, "Daddy, nandito na po ako," mahina niyang sabi sa pagitan ng pag-iyak. Makaraan ng ilang saglit ay niyaya na siya ng kanyang tiyahin na umupo na. Iminungkahi rin ng isang anak nito na si R J, ang pinakamalapit sa kanya, na kumain muna siya at magpahinga dahil siguradong pagod pa siya sa biyahe. Ngunit tumanggi siya at sa halip ay hiniling niya na iwan na muna siya ng mga ito na mag-isa. Ayaw muna niyang may makausap na kahit na sino, kahit ang mga kaibigan ng kanyang ama, ilang kamag-anak at maging ang mga partidos at kaibigan ng kanyang tita Aleta. At dahil sa nakitang estado niya, hindi na rin nagawa ng mga ito na lapitan pa siya. Habang minamasdan ang larawan ng ama, ay hindi niya napigil ang sarili na muli pang mapaiyak habang unti-unting bumabalik sa kanyang alaala ang mga nakaraan. Rachel, hindi ka aalis. Itinigil niya ang pag-iimpake at binalingan ang ama. I told you this before, Dad. It's her or me. Now that you have chosen her, it only means that you love her more. Bakit kailangan ko pang papiliin, anak? Don't make this hard for me. Pareho ko kayong mahal ng tita Aleta mo. Hindi dapat ganun, Dad eh. Dapat ay mas mahal mo ako. Ako ang kadugo mo, di ba? Nung una akala ko companionship lang ang gusto niyo dahil sampung taon nang patay si Mami. Kaya wala akong tutol when I learned about Teta Aleta. But now that you're actually marrying her, I can't believe it, Dad. Hindi man lang ba pumasok ni minsan sa isip ninyo na baka mas interesado lang siya sa pera ninyo kaysa sa inyo. Mabuti siyang babae, Rachel. Hindi siya sa pera ko interesado. Mahal niya ako. In that case, tumayo siya at inilagay sa maleta ang natitirang gamit na nakakalat sa kama. Magsama kayong dalawa. And don't try to go after me dahil babalik lang ako sa poder ninyo kung wala na si Tita Aleta. Matigas niyang sabi. Matagal siyang tinitigan ng ama bago ito magsalita. Sige, umalis ka kung iyan ang gusto mo. Malaki ka na at alam mo na ang ginagawa mo. Alam ko rin naman talaga hindi ka papipigil. Pagkatapos ay huminga ito ng malalim. Pero sana anak magbago ang isip mo. Kung kailan mo gustong bumalik, nandito lang ako. Hinihintay ka kasama ang Tita Aleta mo. Tiningnan nito sa huling pagkakataon bago niya dinampot ang kanyang mga bagahe at lumabas ng silid. That was the last time she saw her father.
Bente anyos lang siya noon at kagagraduate lang ng kolehiyo. Pero dahil na rin may sariling pera sa bangko at pabalik-balik na sa ibang bansa, naging madali para sa kanya magpunta sa Amerika at doon namuhay ng mag-isa. Once in a while nakikibalita siya sa kanyang tita Cynthia. Ayon dito ay madalas din daw magtanong ang daddy niya tungkol sa kanya. Mahal na mahal niya ang daddy niya, pero hindi niya matanggap na mag-aasawa pa ito. Lalo pat ang pangako nito sa kanya sa harap ng puntod ng kanyang ina ay hindi na ito mag-aasawa pang muli. Pero biglang naglaho ang pangakong iyon nang makilala nito si Aleta San Diego na isa namang byuda. Close to one year after the two have met, nagplano magpakasal ang dalawa. Dahilan para siya umalis sa poder ng ama. Ang nasa isip niya kasi, kung companionship lang ang gusto ng ama, ay pwede namang magsama ito at si Aleta hindi, kahit hindi kasal. So bakit kailangan pa itong pakasalan ng daddy niya? Hindi naman sa nagsuswapang siya, pero natatakot din siya para sa ama na baka mahututan lang. Tulad ng nangyari sa ama ng isa niyang kaklase noon sa high school. Nang wala ng perang mahutot ang pangalawang asawa nito, iniwan na lamang ito at sukat. At least kung hindi kasal si Aleta at ang daddy niya, pwede namang magluho ang una. Pero wala itong karapatan na pakialaman ang mga ari-arian ng daddy niya. But her father was firm in his decision to marry her na siyang ikinagalit niya rito ng sobra. Lalo pa nga siyang naghinanakit sa ama nang hindi man lang siya tinangkang pigilin ito nang mabalitaan nito pupunta siya sa ibang bansa para doon na manirahan at magtrabaho. Pakiramdam niya ay talagang ipinagpalit na siya nito sa pangalawang asawa. Pero ngayong kaharap niya ang bangkay ng ama niya, galit sa sarili at pagsisisi ang nararamdaman niya dahil hindi man lang siya naipakitang napatawad na niya ito. Ang nangyari kasi, she was waiting for him to be one to have the initiative na makipagbati. Now she felt na dapat ay ibinaba niya ang pride at siya na ang unang nakipag-ayos dito. Kahit man lang sana sa telepono, ay nagkausap sila ng maayos bago ito nawala sa mundo. Daddy, I'm sorry, mahinang sabi niya sa mga salitang paulit-ulit man niyang sambitin. Ay huli na at hindi na maririnig pa ng ama. Hindi ko po sinasadya. Rachel, may gusto sana akong ipakilala sa iyo. Naputol ang pagdadalamhati niya at nilingon ang kanyang tiyahin. May kasama itong isang maganda at matabang batang babae na sa tansya niya ay wala pang apat na taong gulang. Ito si Karen, kapatid mo siya. What? Gulat niyang tanong. Hindi ko ipinagpagtapat sa iyo ang tungkol sa kanya dahil na rin sa pakiusap ng daddy mo. Baka raw lalo ka lang magalit sa kanya, sa kanila ni Aleta. Pero ngayon dahil nandito ka na rin naman, sa tingin ko ay dapat lang na magkakilala na kayo nitong kapatid mo. Tiningnan niya ito na bahagyang nakatago sa likuran ng kanyang tita Cynthia habang nakatingin sa kanya. Halatang natatakot at nahihiya ito sa kanya. Sige Karen, kiss your Ate Rachel. Dahan-dahan itong lumapit sa kanya at ginawaran siya ng halik sa pisngi. Ate Rachel, wala siyang emosyon. Hindi niya makuhang matuwa sa napakatambok na pisngi nito at ni hindi niya makuhang bigyan ito kahit simpleng ngiti man lang. Bukod kasi sa nabigla siya sa existence nito, kamukhang kamukha pa ito ni Aleta. Tita, ilayo mo muna siya sa akin. Pakiusap niya.
Hindi na nagtanong ang tiyahin. Muli ay iniwan siya nito para makapag-isa. At may kapatid pa pala siya ngayon. Pero wala siyang makitang dahilan para mahalin ang batang iyon. Dahil alam niya ang batang iyon at ang ina nito ang umagaw sa pagmamahal ng kanyang ama na dapat ay sa kanya sana. Si Aleta at si Karen ang mga taong pinagbuhusan ng sobrang atensyon at pagmamahal ng daddy niya sa mga huling taon ng buhay nito. Ano Rachel, halika na, umuwi na tayo. Umiling siya at hindi inalis ang pagkakatitig sa sariwang lupang tumabon sa huling hantungan ng kanyang ama. Iwan niyo na po ako. I want to stay a little longer. Uuwi na lang po akong mag-isa. Matapos magpaalam sa kanya ng mga nakipaglibing, ay natagpuan niya ang sarili na nag-iisa na lamang doon. Tumingin siya sa paligid. Malungkot ang liwanag na nagmumula sa papalubog ng araw. Malungkot pati ang ihip ng hangin. Parang nakikisama sa pighating nararamdaman niya sa mga oras na iyon. Dad, I love you, and I'm sorry again. Matapos umusal ng isang maikling panalangin, ay lumakad siya papunta sa kotse para umalis na sa lugar na iyon. Sa bahay nadatnan niya ang mga maids at ang driver ng kanyang ama na nagtutulong-tulong sa pag-aayos at paglilinis ng buong kabahayan. Naisip niya si Karen, pero hindi na niya itinanong pa kung nasaan ito dahil alam naman niya na nasa pangangalaga ito ng kanyang tita Cynthia. Wala siyang balak na alagaan ang batang iyon kung kaya't lalaki ito sa piling ng pamilya ng tiyahin, lalo't gusto niyang makabalik sa Amerika sa lalong madaling panahon. At pagbalik niya roon, lalong hindi na sila magkakalapit na magkapatid. Pero wala rin naman talaga siyang plano na ilapit ang loob niya kay Karen to begin with. Ilang araw matapos ang libing, sinadya siya ng abogado ng kanyang ama. Matagal na niyang kilala si Attorney Lorenzo dahil bata pa lamang siya ay abogado na ito ng daddy niya. Kayo ho pala, attorney. Bati niya sa abogadong sa tingin niya ay malaki na rin ang itinanda simula ng huli niyang makita. Alam niya ang ipinunta nito tungkol sa mga naiwang ari-arian ng kanyang ama na dapat nang maisalin sa pangalan niya. Pero ngayong nagkaanak pala ito at si Aleta, kahati niya sa mga mamanahing iyon si Karen. Pero okay lang naman sa kanya. Napakaraming pera ng daddy niya. Hindi niya iindahin kung magkaroon man ito ng kaunting parte mula sa mga iyon. Ngunit wala pa siyang gana pag-usapan ang mana niya. Pwede ho ba, attorney, wag na muna nating pag-usapan ngayon ang tungkol sa mga mamanahin ko. Pagod lang po ako eh. Baka ho pwedeng sa isang linggo na. I'm afraid my reason for coming here can't wait until next week. Kumunot ang noo niya. Bakit naman po? Because there's nothing much to talk about. Dahil ang mamanahin mo lamang sa iyong ama ay ang bahay na ito. Nabigla siya sa narinig. Ano ho? Teka, baka ho nagkakamali kayo.
Nagmamay-ari ng isang napakalaking farm ang kanilang pamilya sa Zambales. Pag-aari iyon ng pamilya ng kanyang ama. Nagkataon namang nag-iisang anak lang ang daddy niya, kaya nang mamatay ang mga magulang nito, ay automatikong dito napunta ang pagmamayari ng nasabing farm. Sa kamatayan ng kanyang ama, inaasahan niyang sa kanya naman mapupunta ang pagmamayari ng Dominico Country Farm. Hindi ako nagkakamali, iha. Nakasaad lahat dito sa last will and testament ng daddy mo. Basahin mo. Pinasa nga niya ang dokumento at hindi siya makapaniwala sa mga nakasaad doon. Totoo ang sinasabi ni Attorney Lorenzo. Tangi ang bahay lamang na iyon ang pinamana sa kanya ng ama. Ang kay Karen naman ay dalawang milyong piso na makukuha lamang nito sa eighteenth birthday nito. Binigyan din ng daddy niya ng tigdalawang daang libo ang personal driver nito at ang isa nilang matandang katulong na kapwa matagal nang naninilbihan sa kanila. Parang gusto niyang sumabog sa galit. Hindi siya mukhang pera. May ipon siya at may sarili siyang means para kumita ng pera. Isa nga rin sa dahilan ng paghiwalay niya sa ama ay para ipakita rito na kaya niyang mabuhay nang hindi umaasa sa pera nito. At ngayong nasa mid-twenties na siya, hindi naman niya masasabing maluho ang pamumuhay niya, lalo sa ibang bansa siya nakabase. But the thing was, what happened to their farm? Kanino ipinamana yun ng daddy niya? Imposibleng kay Karen dahil maliwanag ang nabasa niya na dalawang milyong piso lamang ang mana ng half-sister niya. Rachell, ang farm ninyong iyon ay ipinasali niya sa pangalan ng tita Aleta mo mga dalawang taon nang nakararaan. Ano ho? Sinasabi niya nga ba't walang ginawang mabuti ang babaeng iyon eh. Bakit ginawa ni daddy yun? Umiling ang abogado. I wish your father was still around para sagutin ang tanong mong yan. Pero attorney, hindi pwedeng mangyari yun. Ako ang anak niya. How could he do such thing? Kung may dapat na magmay-ari ng Dominico Country Farm ngayon, walang iba kundi ako. Ang kaso nga, iha, nangyari na. Napunta na sa pangalan ng pangalawang asawa ng daddy mo ang property ninyong iyon. At nang huli kong makausap ang daddy mo, nalaman ko kung sino ang namamahala ng farm na iyon ngayon. Ang kaisa-isang anak ni Aleta sa unang asawa. Nagpupuyos ang kalooban ni Rachell sa mga nalaman. Ang plano niya sana, pagkalibing ng ama ay magtatagal lamang siya rito sa Pilipinas ng mga ilang buwan hanggang maisaayos at mailipat sa pangalan niya ang mga dapat niyang manahin. Pero ngayon mukhang magtatagal siya dahil mahirap bawiin ang isang bagay na naipamigay na. Siguro kung hindi siya umalis at sa ibang bansa nanirahan, ay hindi mangyayari ang ganun. Hindi magagawang sulsulan ng kanyang madrasta ang daddy niya na isalin sa pangalan nito ang farm nila. Hindi naman niya pwedeng sisihin ang kanyang tita Cynthia dahil hindi naman ito nakikialam sa kayamanan nilang mag-ama. Malamang nga na magulat din ito kapag nalaman ang nilalaman ng huling testamento ng kanyang ama.
Pero hindi pa naman huli ang lahat. Babawiin niya kung ano ang dapat sa kanya. Nakahanda siyang lumagi sa Pilipinas ng ilang taong kung kinakailangan. Kakalimutan na muna niya ang magandang trabaho na naghihintay sa kanya sa ibang bansa. Alam niyang dugo, luha at pawis ang puhunan ng kanyang lolo at lola, maipundar lamang ang farm na iyon. Kaya kailangan niyang mabawi iyon, lalo na nga't mahal na mahal niya ang Dominico Country Farm at itinuturing niya itong isang legacy sa kanya ng mga ninuno ng kanyang ama. At kung sino man ang anak na iyon ni Aleta na namamahala sa farm nila ngayon, mapipilitan ito na makipagtuos sa kanya kapag hindi nakuha sa mabuting pakiusapan. Eksaktong alas sais ng umaga nang umalis siya ng bahay. Matagal-tagal din ang biyahe patungong Zambales at sa humigit kumulang na apat na oras sa pagmamaneho ay talagang sasakit ang kanyang balakang. Nang makarating siya sa bungad ng kanilang farm ay mag-aalas diyes na ng umaga. Hindi sila kilala ng nakabantay na gwardiya sa entrance. Ano hong sadya nila? Biglang nainis si Rachell at nanggigigil na hinubad ang shades na suot. Bakit kailangan siyang tanungin sa lugar na kung tutuusin ay siya ang may-ari? Kung ano man ang sadya ko, wala ka nang pakialam. Sa akin na lang yun, now open the gate bago ako magwala rito. Aba, hindi naman po yata pwede yan, ma'am, na biglang sabi ng security guard. Tila nagtataka ito na napakainit ng ulo niya, samantalang tinatanong lang naman niya ang sadya niya. Utos sa amin na tanungin muna ang bawat taong pumapasok sa farm na ito. Kung hindi niyo sasabihin kung ano o sino ang sadya ninyo, at kung hindi rin po kayo mag-iiwan ng I D, sorry na lang po pero hindi naman ako namin kayo papapasukin. Lalong umakyat ang dugo niya sa ulo sa narinig. Pero nagawa pa rin niyang ipakita sa guard ang isang I D na dala niya. Si Rachell Domenico ako. I own this farm. Ngayon kung gusto mo pang magtagal sa trabaho mo, papasukin mo na ako bago tuluyang mag-init ang ulo ko sa'yo. Nagtatakang nagkatingin na ng dalawang security guards. Ang isang naiwan sa guardhouse ay nakakunot na upang tiningnan ang malaking arko sa taas na may nakalagay na Dominico Country Farm. Kasunod niyon ay ang pagtingin nito sa I D na hawak niya. Sinisiguro marahil kung Dominico nga ang nakalagay sa apelyido niya roon. Dahil na rin nanaig ang takot nito na baka mawala ng trabaho, ay kakamot-kamot ng ulo na binuksan nito ang gate. Nakasimangot na pinaharurot niya ang kotse patungo sa pinaka-office ng farm. Ang sadya niya ay ang matandang katiwala ng daddy niya. Mapalad namang nakasalubong niya ito sa labi ng opisina ng farm nang papasok siya. Mang Ipe, masaya niyang bati sa matandang tauhan ng kanilang farm. Napatingin sa kanya ang ibang naroon. Naku, Ma'am Rachell, kayo po pala. Malugod na ganting bati nito. Kumusta na po kayo? Natutuwa siya. Nare-retain naman pala ng anak ni Aleta ang mga tauhan doon at hindi kumuha ng mga bago. Pamilyar pa rin kasi kahit napapaano sa kanya ang ilang mukhang nakikita niya ngayon. At least ay hindi nawala ng kabuhayan ang mga iyon. Kahit kasi hindi siya nakikialam sa pamamahala ng Dominico Country Farm, alam niyang napakaraming umaasa sa ikabubuhay rito.
Sa tansya niya ay mahigit sa tatlong daan ang mga tauhan nila roon. Napakalawak ng lupaing iyon at napakadami ng gawain. May piggery, may poultry, may cutlery at may vegetable farm. Pasensya na po at hindi na namin nagawang makapunta sa burol ng inyong ama. Ang nagawa lang po namin ay ipagdasal siya rito at magpadala na lang ng bulaklak. Pero mabuti naman po at nadalaw kayo. Naiintindihan ko po. Pagkuwa'y inilapit niya ng kaunti ang bibig sa tainga ng matanda. Mang Ipe, pwede ho ba tayong mag-usap sa isang lugar na walang ibang makaririnig sa atin? Mahina niyang sabi rito. Nagpunta sila sa isang silid sa opisina. Magalang na pinaalis ng matanda ang dalawang tauhan na naroon at inutusan ng mga ito na magkape muna. Mang Ipe, may gusto po sana akong itanong sa inyo. Nagulat po kasi ako sa nalaman ko na dalawang taon na palang iba ang namamahala rito. Ang balita ko po ay ang anak ng pangalawang asawa ng daddy ko ang nagmamanage ngayon dito. Totoo po yan, ma'am. Si Sir Brahman na nga po ang namamahala rito. Pero bakit po nagkaganoon? Ang nangyari po yata, pinakiusapan ng daddy niyo si Sir Brahman na siyang mamahala rito. Medyo matanda na rin kasi ang inyong ama at hindi na niya makaya ang pagmamanage dito. Pero Mang Ipe, hindi lang yun ang nangyari. Alam po ba ninyo na hindi lang ang pamamahala sa farm na ito ang ibinigay ni Daddy sa Brahman na iyon? Una ay ipinasali ni Daddy sa pangalan ni Tita Aleta ang Dominico Country Farm. At kung sa pangalan ni Tita Aleta nakalagay ang pagmamayari nito, automatikong mapupunta na ang karapatan ng pagmamayari sa Brahman na iyon ngayong patay na si Daddy at si Tita Aleta. And that leaves me with nothing. Pero alam niyo naman po siguro na walang ibang dapat magmay-ari nito maliban sa akin, di po ba? Ako ang anak eh. Hindi agad nakakibo ang matanda nang marinig ang kasalanan ng problema niya. Sa tingin ko po ay dapat na si Sir Brahman ang kausapin ninyo tungkol dyan. Kaya nga po ako nandito ngayon. Para magkausap kami. Baka sakaling makuha siya sa maayos na pakiusapan. San ko ho ba siya pwedeng matagpuan? Sa bahay po ninyo. Nasigilan siya. May malaking bahay sila sa dulo ng farm. Parang ancestral house dahil doon lumaki ang kanyang ama. Maganda ang bahay na iyon. Antigo ang mga gamit at may walong silid. Iyon ang madalas niyang pagbakasyonan kasama ang kanyang mga kaibigan dati bago siya naninirahan sa Amerika. Pati ang bahay na iyon ay siguradong napakialaman na ng anak na iyon ni Aleta. Sa kabila ng galit ay pinilit pa rin niya na magpakahinahon habang nagmamaneho siya patungo sa bahay. Mahirap magtapang-tapangan. Baka magmatigas ang Brahman na iyon at hindi pumayag sa hihiling niya na mabawi ang farm nila. Dahil nasa loob na ng farm ay wala ng gate ang bahay nilang iyon. Nakita niya agad sa malaking hardin sa harap ang mataba nilang katulong na si Aling Tina nagdidilig ng mga halaman.
Nang makita siya nito ay mapagsino, ay tuwang-tuwa itong sumalubong sa kanya. Naku, Ma'am Rachel, ang ganda-ganda ninyo. Tingin ko ay lalo pa kayong pumuti. Sabi nito na hindi mapigilan na yakapin siya. Matapos silang magkumustahan, ay sumeryoso siya. Aling Tina, gusto ko sanang makausap si Braman. Nandyan ho ba siya? Naku, wala rito. May pinuntahan sa kabayanan sa isang kaibigan. Pero kanina pa siya umalis, pabalik na siguro yun. Dito raw siya manananghalian eh. Halika muna sa loob at nang makapagpahinga ka. Nang makapasok sa loob ng bahay, ay iginala niya ang paningin sa paligid. Walang naiba sa ayos ng bahay. Nasa maliwalas na sala pa rin ang life-size portrait ng mga magulang ng kanyang ama. Nakadisplay pa rin sa ibabaw ng piano ang mga larawan nilang mag-anak. Ang larawan ng kanyang ama noong binata pa ito. Ganon din ang larawan ng kanyang ina noong debut nito. Naroon din ang larawan ng kanyang mga magulang sa kasal ng mga ito at ang solo picture niya noong labing-walo anyos pa lang siya at nagbakasyon sa Paris. Lihim siyang napangiti dahil sa nakita. At least ay ginagalang pa rin naman pala ni Brahma na iyon ang mga taong tunay na nagmamay-ari ng bahay na iyon. Alam niyang ipinaghahanda siya ni Aling Tina ng merienda, pero wala siyang ganang kumain. Minabuti niyang umakyat muna para tingnan kung wala ring naiba sa ayos ng mga silid sa itaas. Isa-isa niyang pinasok ang mga kwarto. Walang naiba sa pintong unang kwarto. Bubuksan na sana niya ang ikawalo at dulong silid nang may marinig siyang nagsalita mula sa kanyang likuran. Don't worry, walang nawalang gamit dyan. Lumingon siya sa likuran upang makita ang nagmamay-ari ng boses. Nadagdagan lang ng kaunting gamit ang silid na yan, gamit ko. You're Brahman. Tumango ito. Yes, I am. Actually, she expected to see someone older dahil sa pagkakaalam niya ay matanda ng ilang taon si Aleta sa daddy niya. Kaya natural na may edad na rin ang anak nito. Pero sa tansya niya ay nasa late twenties o early thirties pa lang ito. And she also didn't anticipate the fact that Aleta's sons could be this handsome. Bumagay pa sa semi-tan complexion nito ang brownish na mga mata. Nawala sa loob niya ang pagiging Spanish mestiza ng namayapang madrasta kung kaya't hindi niya naisip na maaaring ganun kagandang lalaki ang anak nito. You don't look familiar. Hindi yata kita nakita ng burol ng daddy ko at ng mami mo. Kung tutuusin na hindi na siya dapat magtaka. Bukod kasi sa sobrang dami ng tao ng huling lamay at libing ng kanilang mga magulang, she was too preoccupied with own thoughts kung kaya't hindi niya pansin ang ibang tao. But I saw you. Hindi lang tayo nagkaroon ng pagkakataong magkakilala. Paliwanag ni Brahman. I'm sure pagod ka sa biyahe. Dito ka na mag-lunch. Paanyaya nito sa kanya.
I felt weird na siya pa ang ininyayahan na doon mag-lunch samantalang siya ang may-ari ng bahay na iyon. Pero hindi muna siya kumibo at sumunod na lamang dito nang lumakad ito papunta sa komedor. Kasalukuyang isinaserve ang pagkain ni Aling Tina at ng isa pang maid nang magsimula siyang magsalita. Hindi na ako magpapaligoy-ligo pa. Importante ang dahilan ng pagpunta ko rito. Alam kong darating ka at sa maniwala ka sa hindi, hinihintay ko ang pagdating mong ito. Kalmanteng sagot ni Brahman. Tila nakahalata naman si Aling Tina na may seryosong bagay silang dapat pag-usapan, kung kaya't sinenyasan nito ang mas batang katulong na bilisan ang pagsisilbi. Pagkatapos ay sabay na umalis ang mga ito at iniwan sila. Ikinuwento niya rito ang nakasulat sa huling testamento ng kanyang ama. Kahit naman siguro ikaw ang lumagay sa kalagayan ko, mabibigla ka at gagawin mo ang lahat para mabawi kung ano ang dapat na sa'yo. So ano ngayon ang gusto mong mangyari? Diretsahang tanong nito sa kanya. Gusto kong mabawi ang Dominico Country Farm. Sa iyong ina nakapangalan ng farm na ito. Kung kaya't sa pagkamatay niya, wala nang ibang automatikong magmamay-ari nito kundi ikaw. Kaya nakikiusap ako sa iyo. Ibalik mo ito sa akin. Hindi ka naman mukhang mapagsamantalang tao at alam kong naiintindihan mo ang kalagayan ko. At kung inaakala mong pera lang ang dahilan kaya ako ginagawa ito, ay nagkakamali ka. Gusto kong mabawi ang farm na ito dahil pundar ito ng mga ninuno ko, kaya natural lang na mahalaga sa akin. Matagal siyang tinitigan ni Brahman. Tila pinagninilay-nilay nito ang mga sinabi niya. Pagkuway umiling ito. Alam mo, Rachel, gusto kitang pagbigyan sa hinihiling mo. But I'm afraid I can't do it. Bakit? Inaasahan na niyang sa una ay tatanggi ito. Hindi pa ako nakahandang sabihin sa iyo ngayon ang dahilan. Huwag mo na akong bitinin. Sabihin mo sa akin ngayon ang dapat kong malaman. Gaya ng sinabi ko, hindi pa ako handa. And I think hindi ka pa rin handang marinig iyon. Look, I don't have much time. Dapat na ako makabalik sa States sa lalong madaling panahon. Sabihin mo na sa akin ngayon kung may dapat akong malaman. Ngunit muli ay umiling ito. I'm sorry. Sa tingin ko ay hindi ka pa talaga handa na marinig ang mga dapat mong marinig. Hindi na siya nakapagtimpi at inisiyang tumayo. Huwag mo nang paikutin ang ulo ko. Ang sabihin mo, nagka-interest ka na rin sa farm na ito. Mukha kang pera kaya hindi mo magawa na ibalik ang bagay na dapat ay sa akin. Bahagya lang itong nagulat, ngunit hindi man lang ito natinag sa pagkakaupo. At sino kaya ang mas mukhang pera sa ating dalawa? Kung tutuusin dapat ay nagluluksa ka pa sa pagkamatay ng amo. Pero tingnan mo kung anong ginagawa mo. Dalawang linggo pa lamang silang naililibing. Heto ka't nakikipagbangayan da sa akin dahil sa mana. Para siyang sinampal sa narinig, hindi siya agad nakakibo. Mapipilitan akong idemanda ka kapag nagmatigas ka, Brahman. Kung gugustuhin ko, may habol ako. Ngumisi ito ng sarkastiko. Di magdemanda ka. Sinong tinakot mo? Ang kapal mo rin. I can't believe I have you for a step-brother. Okay lang. Hindi ko naman pinili na maging stepsister ka eh. Mayabang na tugon nito. Padabog na inihagis niya ang table napkin sa gitna ng mesa. Sige, have it your way. Tingnan natin kung sino mahihirapan sa ating dalawa sa bandang huli. Pagkatapos ay mabilis siyang lumakad palayo.